Ang huling bantay ng bundok, Maria Makiling. Sa bayan ng Laguna, matayog ang bundok Maria Makiling, tila isang tahimik na bantay ng mga nakaraan. Maraming alamat ang bumabalot sa kanyang katauhan, ang dalagang si Maria Makiling, ang diwata ng bundok, ang tagapagbantay ng kagubatan. Ngunit sa isang grupo ng magkakaibigang umakyat sa bundok, isa pang kwento ang kanilang natuklasan, isang kwentong hindi naibabahagi sa alamat, isang kwentong nagbigay ng takot sa kanilang mga puso. Si Rodel, Lara, Alvin, at Greg ay mahilig sa hiking. Matagal na nilang gustong akyatan ang bundok Maria Makiling upang subukan ang kanilang tibay. Sa kabila ng mga babala ng matatanda tungkol sa mga misteryosong pagkawala ng ilang umaakyat, itinuloy pa rin nila ang kanilang balak. Sa umpisa, tila ordinaryong paglalakbay lamang ito. Malamig ang simoy ng hangin, at ang tunog ng mga dahon at ibon ay nagbibigay ng kakaibang katahimikan. Ngunit nang abutin sila ng dapit hapon, isang matandang babae ang lumitaw sa kanilang daraanan. "Nakikita niyo ang daang yan. Huwag kayong liliko roon, kahit anong mangyari," babala ng matanda, ang kanyang mga matay puno ng pangamba. Nagkatinginan ang magkakaibigan. "Baka naman matanda na lang yan na gusto tayong takutin," bulong ni Greg habang tinatawanan ito. Ngunit nang magpatuloy sila, isang matinis na huni ng ibon ang umalingawngaw sa kagubatan. Ang paligid ay biglang bumalot sa malamig na hangin, at ang daan na kanina'y malinaw ay tila nagbago.
Hindi sinasadyang napadpad sila sa isang makitid na landas. Napansin nilang lumalalim ang gabi nang hindi nila namamalayan. Mula sa kakahuyan, may lumitaw na isang anino, isang matangkad na figure ng isang babae na may mahahabang buhok at nakaputing damit. "Bakit kayo nandito?" Malamyos ngunit malamig ang tinig ng babae. Hindi makagalaw si Rodel. Nanginginig si Lara. Si Alvin ay humakbang paatras, ngunit bigla siyang nadulas at bumagsak sa lupa. "Tumuloy kayo sa daan na hindi ninyo dapat daanan," anang babae. Nagkatinginan silang apat at mabilis na tumakbo pabalik sa kanilang dinaanan, ngunit anuman ang gawin nila, parang paikot-ikot lang sila sa parehong lugar. Napagtanto nilang naligaw na sila sa ilalim ng kapangyarihan ng diwata. "Tulungan niyo kami!" sigaw ni Lara, ngunit isang halakhak ang umalingawngaw sa buong bundok. Hanggang ngayon, walang nakakaalam kung ano talaga ang nangyari kina Rodel, Lara, Alvin, at Ye. Isang linggo silang hinanap ng mga autoridad, ngunit tanging ang kanilang mga gamit ang natagpuan sa paanan ng bundok. Ang sabi ng matatanda, may isang lugar sa bundok kung saan ang mga kaluluwa ng mga nagkamali ng daan ay hindi na nakabalik. At ang huli nilang sigaw ay tinatangay ng hangin tuwing sasapit ang hating gabi.